Alam mo, hindi nakadepende sa magulang ko yung ugali ko.
Kapag naranasan mo kung ano yung nararanasan ng pinsan mo ngayon, maiintindihan mo din kung bakit siya ganyan.
Uy, oh. Ginagawa niyo dito?
Nakita ko kasi yung story ni Tita. Oh, so nag-message ako sa kanya kung pwede manghiram ng PS5 mo.
Wow! So anong intention mo? Kaya ka pumunta dito para manghiram lang?
Sana.
Sira ulo ka ba? Ba't ko papera mga gamit namin sa'yo? Eh mga pulubi ka.
Hindi naman sa pulubi. Di lang afford ng pera namin ngayon.
Exactly! So means, di namin kayo kalibel. Kaya huwag kang mag-inaso.
Bakit kaya ang sama ng ugali mo? Hindi ka katulad ni Tita Jen.
Alam mo, hindi nakadepende sa magulang ko yung ugali ko. Talaga natutunan ko lang na mga hampas lupa kayo.
Damot mo naman.
Alam mo, huwag na huwag kang pupunta dito ah. Maiwan ko na nga kayo.
Pasensya na. Ganun lang kasi yung trato sa akin ng pamilya ko.
Alam mo, okay lang yun. Tsaka, hindi naman nababase yung ugali mo sa kung anong meron ka, tsaka kung anong kaya mo. Matagal na kitang kilala, kaya hindi kita huhusgahan. Tsaka, okay lang yun. Kaya mo naman siguro pag-ipunan yun, di ba? Alam mo, mapera lang sila, pero masasama ugali nila. Tsaka, tandaan mo to ah, laging nananalo yung may mabubuting puso. Kaya, cheer up ka na, ano ba yan? Tara na.
Oh, naglalaro ka na naman? Asan si Ralchie? Akala ko pupunta dito yung pinsan mo.
Oo nga, nakita ko nga sa baba po.
Oh, nakita mo pala eh. Bakit wala siya dito?
Eh, di ko pinapasok po eh.
Ano? Hindi mo pinapasok? Ano ugali meron ka?
Eh, ayoko nang papasukin dito yun, Mi. Madudumihan lang yung mga gamit natin pag hinawakan niya yun. Nakakadiri.
Ano? Anong madudumihan yung mga gamit natin? Napakadamot mo naman. Hindi ko alam kung saan mo nakuha yung ugali na yan.
Hindi ako madamot, Mi. Ayoko lang nakikisama tayo sa mga hampas lupa katulad nila.
Hampas lupa talaga? Paano kung ikaw yung nasa kalagayan ng pinsan mo na walang gamit? At tapos ayaw niya magpahiram sa'yo, ano ang gagawin mo?
So what? Eh di hindi ko pagsisiksikan yung sarili ko.
Alam mo anak, hindi ako mahilig magkumpare eh. Pero alam mo, mabuti pa nga si Ralchie, mabuti pa yung pinsan mo. Alam mo ba na nagtatrabaho siya para lang makatulong sa pangbayad ng tuition niya? Tapos ikaw, anong ginagawa mo? Panay ka laro. Tapos kapag may gusto ka, bili mo ako niyan, bili mo ako niyan. Paano ka ngayon yan, ha?
Nagawa niyo pa kayo kumpara sa hayop na yun, ah.
Alam mo kaya mo nasasabi yan? Kasi lahat meron ka eh. Bawat hingin mo nabibigay sa'yo. Pinalaki ka namin na lahat nakukuha mo yung gusto mo. Kapag naranasan mo kung ano yung nararanasan ng pinsan mo ngayon, maiintindihan mo din kung bakit siya ganyan.
Ay, no.
Ah, Tay,
Anak.
ba't po tayo mahirap?
Anak, wala namang problema kung mahirap man tayo. Alam mo, ang pagiging mahirap ay hindi ang kasalanan. Alam mo kung ano yung kasalanan? Yun ay kung hindi ka magsisikap at hahayaan mong mahirap ka hanggang sa kamatayan. Basta, lagi mo tatandaan, ang tagumpay kailangan ng dobleng effort at pagsusumikap sa buhay. At saka, alam mo ba, meron akong hindi malilimutang payo ng lola mo eh, na ang taong ibinababa ay siyang iniaangat ng Panginoon. Kaya, huwag kang mawala ng pag-asa, anak. Basta magsimikap ka lang, tuloy mo lang kung ano yung pangarap mo. Wala kang ibang choice kundi pagtagumpayan ito. Okay lang yan, nak.
Mi, ano ba nangyayari? Nasaan na yung mga gamit ko? Lahat nawala eh, pati yung mga sapatos ko. Kakulang-kulang, ano na ba? Yung PlayStation ko nawala din.
Yan pa talaga uunahin mo, ha? Ang hanapin ng lahat ng bagay na meron ka. Hindi na kami magkamayaw ng daddy mo, nababankrupt na tayo.
Hindi ko kasalanan kung nababankrupt na yung kumpanya.
Alam mo, sarili mo lang talaga yung iniisip mo eh, no? Wala kang malasakit sa pamilya na to. Pagkatapos namin ibigay sa'yo lahat ng gusto mo, ganito pa yung sasabihin mo sa akin? Alam mo, naisip ko sa totoo lang, kahit nangyayari sa atin to, mayroon din magandang dulot eh. Siguro, hinayaan to ng Diyos na mangyari sa atin para maiparanas sa'yo kung ano ang pakiramdam ng walang-wala.
Sige po, pasensya na. Wow, insan.
Oh, bakit insan?
Sorry sa abala, baka naman. Pwede mo ako maisama dyan sa mga event o gala mo. Wala kasi ako magawa sa bahay.
Sorry, insan. Gusto sana kitang isama kaso nga lang ayoko eh.
Oh, bakit naman?
Eh, di ba ikaw ang sama ng ugali mo sa akin? Nanghiram na ako sa'yo dati ng PS5. Ang kupal pa ng ugali mo.
Pasensya na.
Pasensya. Walang pasay-pasensya sa akin yung 2024. Di ba nga sabi nila, pag binato ka ng bato, batuhin mo rin ng tinapay. Pwes sa akin, pag binato ako ng bato, babatuhin ko rin ng bato.
I wanna run away every time when you're with me. You want me to stay just because you need me. I wanna run away every time when you're with me. You want me to stay just because you need me. I just wanna run, I just wanna hide, I just wanna be On my own sometimes. Don't you ever say that I didn't try. Don't you ever say that you don't know why. I'm saying goodbye. Do you get it now? I'm saying goodbye.